Tambay at walang kwenta. Grabe ka naman makapanghusga sa aming mga tambay. Parang alam na alam mo yung mga struggle ng mga tambay. Tsaka, hindi mo ba alam na kami mga tambay yung mga napagtatanungan ng mga nawawala sa lugar? At kami rin yung tanungan ng mga rider para mahanap nila at mapabilis nila ang paghatid ng kanilang mga parcel dun sa kanilang mga customer. Tapos sasabihin mo kami mga tambay, wala kaming kwenta. Grabe ka naman. Judgmental ka. Hindi mo alam yun? Now you know.
哎呦我的妈！